Hindi yung mga paa, namamaga. Hindi kaya pala siya makadumi. Hindi siya makadumi, ano, hindi makatae. Ito yung nakaano sa bad spirit sa katawan niya.
Kabara.
Hindi, tao yan, oh, naka, ano, sa loob ng katawan niya. Yan, oh. Kita mo? Yan baga, maitim, ulo, liig, katawan.
Yung katawan.
Lagi lang siyang nakahiga na lang.
Hindi yung mga paa niya, oh.
Paa niya yan.
Ha?
Maga.
Ha?
Maga.
Maga dahil may naka ano sa loob.
Bad spirit. Nakaupo.
Ah?
Parang nakapasok sa loob ng katawan.
Oo. Bad spirit. Ayan.
Picturean ko din.
Pakita mo sa kanya. Picturean mo. Ipakita mo sa kanya.
Sa patay.
May bad spirit na pumasok sa kanyang katawan, kaya hindi siya nakakadumi. Ayan o. Ayan yung mga paa niya, maga na. Nakita mo yung mga paa? Oo. Kita mo yung nakapasok na bad spirit?
Kaya nakahiga na lang siya.
Oo. Okay. Picturean mo na.
Ano po?
Tinay!